Ah, arm hurts. Oh, bend all the way.
Kanino to? Ay, ito yung suot ni Bigan.
Oo, kay hindi. Kay ano yan? Kay Mateo Guidicelli.
Mateo. Tsaka ito.
Yan, kay ano naman yan? Kay Zian. Oo nga, huwag na lang balik.
Kuya, pati yung kay Zian.
Okay na lang. Mahal yun no, mamahal. Bakit?
Ah, ang sakit dito.
Kuya, ite.
Hindi mo na ako mabubuhat. Nako, may... Yan, yan, yan. Kiben.
Tama ba? Kuya, tama ba? Ito din po. Ano po, kuya?
Para pa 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 pa.
Naiwan pa ba sila?
Magkatuluyan kayong dalawa.
Mm-mm.
Sayawan mo nga siya ng doggy. Ryan style.
Ryan style.
<laughs> Ano yan?
Oh, si Ryan.
That's how Ryan comes in. Then he doggies.
Imagine ba?
It's like Chris Brown.
Magaling, kuya.
Bye, guys!
Bye!
Bye, bye.
Bye!
Si Mateo kumis talaga ano?
Let's fuck off.
Oo,
I mean, na, dalawa naman sila.
Hindi, isa beso.
I can see Seichi coming in in the
Kasi nagmamadali siya, yun yung mag-stay.
Seichi?
Yeah, you just hear Seichi's voice. Hello, housemate.
Huh?
Go.
Just na, <laughs> napaganon.
Sino wa? Um, Kevin?
Hmm?
Bantay ako tonight. Volunteer.
Ako.
Volunteer.
Sure ka?
Kasi makikipagtsikahan na siya sa amin pa. Hindi yan magbabantay. Makikipagtsikahan lang yan. Sa amin ni Wendy.
Sino magbabantay?
Volunteer.
Tatlo tayo.
Sige.
Volunteer.
Oh my God. Wala tayong, wala tayong future. Wala tayong future.
Oy, malay mo, lalabas lahat ng daga ngayon. Kasi sabi na mga charara nagbabantay.
Lalabas lahat ng daga, no?
Takot to sa atin.
Bong!
Dapat gawin na automatic lahat ng ano, para hindi tayo labas ng labas.
Automatic na sa atin.
Nila yung ano, may tao.
Mm-mm.
Tatago na sila.
Talikod ka.
Kahit na yung nakatakip, obvious na obvious.
Nabawasan na.
Aray!
And lalo na
Ano yan?
Ito?
Oo, yan ba yung ginamit niyo?
Sobrang careful yun.
Ah, no, no, no. Ah, binigay ni Kuya.
Yung
They're so cute. Ano?
Ah, Itong dalawa talaga na to.
Kevin!
Magkakatuluyan.
May future talaga.
Oo.
Kevin at si Pamo.
Pamo and Kevin.
Sorry, guys.
Pavin. Or Kemu. Kemu.
No, I never thought about it.
Duty ka na. Mami ako chika. Oo, hindi mag-duty ako.
No?
Volunteer na.
Fuck it.
Chikahan lang to eh. Talk show lang itong tatlo tayo.
Oo. Mash, ano pa nga ba?
Para pa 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 pa.
Bakit ba?
Hindi.
Bakit hindi?
Secret.
Si ano?
Ah, bakit?
At ako'y iyong limutin.
Tapos, kinanta ni Mateo.
Masakit na.